Hi guys! So guys, welcome back sa aking channel. So this is Sakeena Mix Vlogs guys. So welcome back again sa aking channel. So guys, hindi ako ready kasi naka-uniform ako at nasa trabaho ako. Okay. Pero gagawa tayo ng video. Maraming nagpo-post about sa Seataoo. Marami silang hindi naintindihan about sa withdrawal, about sa disbursement. And then, meron kasing mga kasali sa batch three and then nagtataka sila bakit yung pera nila is ganun na lang kaliit na noong batch two is ganun kalaki ang pera nila. So hinahanap nila ang batch two doon sa batch three. Guys, hindi po pinagsama ang withdrawal natin ng batch two at saka batch three. Magkaiba po kasi batch by batch nga po. So batch one, iba po yon. Batch two, iba din po yon. Batch three, iba din po yon. So kung mapapansin nyo, ang kasali sa batch one, ang withdrawal nyo ng date ng ganito hanggang ganito. Ang kasali sa batch two, ang withdrawal nyo, ang date na ganito hanggang ganito. Ang kasali nyo sa batch three, ang date na ganito at ang date na ganito. So magkaiba po yon. So kung ikaw kasali ka sa batch one, batch two, batch three, so kung si Seataoo ay magbibigay nga ng pera, magdi-disburse nga si Seataoo, at kasali ka sa tatlong batch na yun, if si Seataoo magbibigay siya ng, uh, mag-disburse siya this week, this week, batch one, second week, batch two, third week, batch three. So kung kasali ka sa lahat ng batch na yun, is makakatanggap ka every week. So kung magkaiba, kung magkano ang amount mo nakasali sa batch one, batch two at three, is magkakaiba din ang matatanggap mo every week. Hindi po pinagsama ni Seataoo. Mas maganda sana nga kung pinagsama at mas maganda din sana kung meron talaga tayong matatanggap. So hindi natin alam kung may matatanggap ba tayo o wala. Pero bakit nga ba ginagawa to ni Seataoo? Hanggang ngayon, andyan pa rin si Seataoo, nag-a-update. Puro lang update. Pero bakit nga ba ginagawa? Pwede naman sila maglaho na kasi wala naman na. Wala na, di ba? Uh, marami nang nagsasabi na scam si Seataoo. Pero ako, hindi ako magsasabi na scam si Seataoo. Marami nagsasabi na, halos lahat nagsasabi na scam si Seataoo kasi nga hindi sila nakakuha ng pera nila. Pero, sinabihan na nga sila ng mga tao na scam si Seataoo, pero bakit nandito pa rin sila? Pwede na sila maglaho. Nakakapagod na yung ginagawa nila. Puro na lang update. Hindi ba sila napapagod? So kung iisipin natin, bakit nandyan pa rin sila? So ako, sa akin lang, yun lang yung pinagbabasihan ko. Kung may matatanggap man ako, salamat. Kung wala, move on. So ganun na lang talaga. <laughs> So, yun lang guys. Maraming salamat. So guys, magkaiba po ang, ang withdrawal natin. By batch po siya. Hindi siya pinagsama. Okay? Kung kasali kayo sa batch two, nasa batch two na yun. Kung kasali kayo sa batch three, nasa batch three na yun. So, kung every week, uh, by batch ang i-disburse ni Seataoo, every week ka rin merong matatanggap. Okay? Hindi po nawawala ang pera ninyo. Okay? Bye-bye! Salamat!